Ang Semana Santa ang pinakamahalagang linggo sa panahon ng Kwaresma. Para sa mga Katoliko, ito ang panahon para pagnilayan ang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Pero higit sa isang gawaing pangrelihiyon, ito ay pag-alala sa kultura at pamanang nakatatak sa bawat Pilipino. Samahan ninyo kami at tunghayan ang mga kwento at karanasang bahagi ng ating paggunita sa Semana Santa dito sa PNA Headlines. Maging matatag at positibo, ito ang naging panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa taong bayan sa gitna ng mga pagsubok na kinakaharap tulad ng ipinakita ng Panginoong Hesukristo. Nagpaabot si Pangulong Marcos ng kanyang pagbati sa bawat Pilipino sa paggunita ng Semana Santa. Sa mensaheng ipinaabot ng Malacanang, ipinaalaala ng Pangulo ang halimbawa ng pagpapakumbaba at pag-aalay ni Hesus ng sarili. Ayon sa Pangulo, sa pagharap sa kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay, nanatiling masunurin si Kristo sa kalooban ng Diyos Ama. Dahil din sa kanyang sakripisyo sa ngalan ng pag-ibig, nakamit ng sangkatauhan ang biyaya ng kaligtasan. Ipinakita niya ni Hesus na sa kanyang pagkamatay sa krus, pinatunayan niya na hindi hadlang ang limitasyon at kahinaan ng tao para tuparin ang mas malaking adhikain. Panalangin ng Pangulo, naway hubugin tayo ng mga pagsubok sa buhay para maging mabuting tao. Umaasa rin siya na ang pagyakap ng Diyos sa sangkatauhan at ang tagumpay ng linggo ng pagkabuhay ay magbigay ng lakas ng loob sa bawat isa na tuparin ang kalooban ng Ama para sa ating mga mahal sa buhay. Tuwing Semana Santa, pinakaabala ang mga simbahan sa paghahanda para sa mga aktibidad na tiyak na dinadaluhan ng mga deboto at ng mga namamanata. Para sa ilan nating kababayan, ang panahon ng mahal na araw ay pagkakataon din para kumita habang nakikiisa sa pagbabahagi ng kanilang pananampalataya. Narito ang ulat ni Nina Marbella.
Abala na ang karamihan sa paghahanda sa paligid ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Hesus Nazareno o Quiapo Church bilang bahagi ng paggunita ng Mahal na Araw ngayong Abril. Kasabay nito, maingat at masusi rin ang paggawa ng mga tindero sa mga ibinebentang palaspas na gagamitin para sa Linggo ng Palaspas na hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa. Para kay Ronald, ang pagbebenta ng palaspas ay bahagi na ng debosyon ng mga Kristiyano at siya ring nagsisilbing kabuhayan para sa kanilang pamilya.
Sa Religion natin, importante kasi pinapaalala sa atin ito yung pagdating ni Jesus. So nilalatag yan sa ino. Pero sa aming mga vendor, mahalaga sa amin, syempre kung saan kami kikita, doon kami magbebenta.
Kumpara noong nakaraang taon, inaasahan ni Luz Viminta Bueno, tindera sa gilid ng Santo Domingo Church, na uusbong ang bintahan ngayong taon dahil sa mas maraming debotong lalahok sa mga tradisyonal na ritual ngayong mahal na araw. Aniya, kung pag-uusapan ang angkat ng palaspas, mas mataas ang angkat ngayon kumpara noong nakaraang taon.
Parang mabinta ngayon kasi ano eh, kunting dumating. Kasi nang nakaraan na kami nalugi. Nagbagsak presyo ng tambakan dito. Sa palaran ngayon. Pero pa ano namin kasi kanina marami na nag-angkat eh.
Samantala, puspusan ang preparasyong isinasagawa ng pamunuan ng Quiapo Church para sa Semana Santa kung saan inaasahang mahigit kalahating milyong deboto ang dadalo sa mga misa at gaganaping mga aktibidad ng simbahan. Kabilang sa mga paghahandang ito ay ang pagpapatupad ng mga alternatibong paraan tulad ng pag-livestream sa social media upang maiparating ang mga liturhiya ng Diyos sa mga debotong hindi makakapunta sa Quiapo Church at paraan na rin para maiwasan ang posibleng insidente dulot ng siksikan o matinding init ng panahon. Sa isang panayam, sinabi ni Adrian Mapa, Liturgical Coordinator ng Basilica Minor, bilang sentro ng selebrasyon ngayong Semana Santa, patuloy nilang pinapalaganap ang mga online mass bilang paraan upang mapalapit ang mga deboto sa pananampalataya.
Kasi ang purpose kasi ng live streaming po natin ay para sa mga may sakit na kapatid nating hindi nakakapagsimba, lalong-lalo na yung mga nasa abroad na hindi nakakadalo ng Semana Santa dito sa Pilipinas.
Ayon kay Mapa, ang paraang ito ay mas nakatulong at hindi nabawasan ang debosyon ng mga mananampalatayang mga Pilipino.
Hindi nabawasan ang debosyon ng mga tao sa Semana Santa. Bagkus kahit meron tayong mga online live streaming, ang mga tao pa rin mas gusto pa rin yung physical na pag-attend, lalong-lalo na pag sumasapit ang mga ganitong mahal na araw.
Sa Biyernes Santo, sa ganap na alas 4 ng hapon, tatlong imahen ang ilalabas para sa prosesyon. Kabilang dito ang imahe ni Jesus Nazareno, Mother Dolorosa at Apostol San Juan na siyang simbolo ng paggalang ng mga Katoliko sa banal na kasaysayan. Pinaalalahanan din ni Mapa ang mga debotong pisikal na dadalo sa mga aktibidad na gaganapin sa Biyernes Santo na mag-ingat at pumunta sa simbahan sa tamang oras at magdala ng mga kinakailangang gamit tulad ng pamaypay at tubig. Para sa PNA Headlines, ako si Nino Marbella.
Libo-libong debotong Katoliko ang dumako sa mga simbahan para gunitain ang Linggo ng Palaspas, Palm Sunday o kilala rin bilang Domingo de Ramos. Ang Linggo ng Palaspas ang hudyat ng simula ng Semana Santa kung saan ginugunita ang pagsalubong ng taong bayan kay Jesus sa pagpasok niya sa Jerusalem. Tuwing Linggo ng Palaspas, binabasbasan ang mga palaspas na gawa sa iba't ibang dahon. Batay sa tradisyong Pilipino, bago ang unang misa ng Linggo ng Palaspas, ipinaparada ang isang rebulto ni Kristo habang iwinawagayway ng mga deboto. Pagkatapos ng misa, inilalagay ang mga binasbasang palaspas sa harap ng pinto o kaya'y sa bintana ng bahay. Pinaniniwalaang nagbibigay ito ng proteksyon laban sa masasamang espiritu o maging sa mga kalamidad. Sa Manila Cathedral sa Maynila, pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang misa para sa paggunita ng Linggo ng Palaspas. Sa kanyang homily, hinimok ni Advincula ang lahat na pagnilayan ang sakripisyo ni Jesus at katawanin ang kanyang awa sa sangkatauhan. Ani Advincula, natural sa mga tao na itanggi at takasan ang nararanasang sakit, lalo na kung hindi nauunawaan ang bigat nito. Pero sa huli, kailangang pasanin natin ang ating sariling krus at harapin ang mga hirap, sakit at suliranin. Kailangan rin nating matutunang makiramay sa sakit ng iba. Panawagan naman ni Father Jerome Secillano, tagapagsalita ng Archdiocese of Manila, huwag ituring na palamuti o agimat ang mga pinabasbasang palaspas. Anya, ang mga palaspas na ito ay paalala ng pagtanggap ng mga Katoliko kay Jesus sa kanilang buhay at ang malalim na pananampalataya sa Kanya. Isa sa mga mahalagang debosyon tuwing Kwaresma ang Via Crucis. Ito ang pag-aalaala sa mga huling sandali ni Hesukristo. Ang Via Crucis, na kilala rin bilang Stations of the Cross o Daan ng Krus, ay serye ng paglalarawan sa pagpapakasakit, pagpapako sa krus at kamatayan ni Jesus. Itong sentro ng Visita Iglesia o pagbisita sa pitong simbahan bilang panata, lalo na tuwing Huwebes Santo at Biyernes Santo. Dinadasal ang Via Crucis tuwing nakakarating ang isang deboto sa isa sa pitong simbahang bahagi ng kanyang Bisita Iglesia. Maaari itong bigkasin sa harap ng Blessed Sacrament o sa mga bahagi ng simbahan kung saan nakapaskil ang mga krus na may imahen ng Via Crucis. Dati ay kinukumpleto ng deboto ang lahat ng istasyon ng Via Crucis sa bawat simbahang pinupuntahan.
Pero sa ngayon, may iba na dalawang istasyon ang binibigkas bago lumipat sa susunod na simbahan upang maging mas mabilis ito. May 14 na istasyon ng Via Crucis batay sa tradisyong Kristiyano mula sa paghahatol kay Jesus hanggang sa kanyang pagkamatay. Ang kasalukuyang ginagamit ng Simbahang Katoliko ay ang bagong daan ng krus na pinasinayaan ni Pope John Paul II noong 1991. Ito ay naglalaman ng mga eksena ng pasyon ni Kristo batay sa kasulatan. Sa Pilipinas, ginagamit ng simbahan ang isang alternatibong bersyon ng Via Crucis na nagsisimula sa huling hapunan at nagtatapos naman sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang Via Crucis ay itinuturing na penitensya dahil sa akto ng pagmartsa at pagluhod sa harap ng bawat istasyon. Ito ay pisikal na pakikiisa sa paghihirap ni Kristo bago siya ipako sa krus at mamatay. Higit sa lahat, ito ay isang paraan ng pagninilay sa pasyon ni Kristo at sa pag-unawa sa ating mga pansariling krus na pilit nating pinapasan sa araw-araw na pagharap sa buhay. Sa kanyang homilya na binasa sa ginanap na pagdiriwang sa St. Peter's Square sa Vatican noong Linggo ng Palaspas, nanawagan si Pope Francis sa lahat ng mananampalataya na pagnilayan ang habag ng Panginoon na walang itinatakdang anumang limitasyon. Ayon sa Santo Papa, katulad ng pagpasa natin sa ating sariling krus, subukan din nating tulungan ang mga tao sa ating paligid na nagdurusa habang pinapasan ang kanilang krus. Mula sa bumubuo ng PNA Headlines, ako si Marita Moaje, isang mapagpala at makabuluhang Semana Santa sa ating lahat.